Yeah, so, hello everyone. Para sa mga nagtatanong kung paano mag-survive kahit pabigat ka sa bahay nyo. So, una sa lahat, kailangan natin ng flash drive. So, bakit kailangan natin ng flash drive? So, dito natin i-store yung mga codes natin, mga projects, mga progress, yeah? Or mga software na gagamitin natin sa IT. And then, after nyan, pag meron na yung flash drive, kailangan nyo rin dapat may backup kayo na GitHub. So, ano nga ba yung GitHub? So, yung GitHub, pwede nyo siyang pwede kayo mag-contribute ng sa open source, pwede kayong gumawa ng repository, pwede kayong gumawa ng as a group, ng mga project. Pag kunwari gusto nyo ng resources sa IT, pwede kayong pumunta dito. Meron tayong mga resources dito. Yan. Cybersecurity Roadmap, IT Curriculum Guide, ito, mga yan, so on, so on. Yeah. Pwede rin kayo pumunta dito sa iCreatechs, yeah. This one, meron na tayong 2,396 members. And then, pwede rin kayo pumunta dito, ayan. Yan. Mga courses. Hindi pa natin tapos yun eh, pero may mga courses na dyan. Yeah. So, kunwari wala kayong laptop, wala kayong computer. Yeah. So, anong gagawin nyo? Punta muna kayo sa computer shop. Yan. Search kayo ng computer shop na malapit sa inyo. Tapos, dali mo yung flash drive. Tapos, yung GitHub mo, importante, syempre. Yan. Tapos, pwede ka na mag-computer dito. Kahit mag-open hours ka. Para, syempre, habang nag-aaral ka pa. And then, onti pa lang yung pera mo. Like, sabihin natin 100 pesos. Hindi ka na makakabili ng laptop nun eh. So, start ka muna doon. Then, after nun, mag-ano ka na. Freelancing, mga ganun. Para may pakinabang ka naman. <laughs> So, pero yeah. Ito naman, kunwari gusto mong gumawa ng application, para kunwari sa mga mini projects nyo sa school, ito yung mga re-recommend ko, like yung Replit. Parang kunwari siyang pwede kang gumawa ng mga project nyo na mga simple lang, pwede mong gawin siya dito. Meron na mga database dito. So, for example, ito. Siyempre, may referral tayo. Yan. So, type nyo lang yun. Ito. Replit.com. Tapos, ilalagay ko sa description para magkaroon kayo ng discount or meron kayong points. Yeah. So, ayan. Pag mag-sign up kayo, dito lang kayo. And then, ito naman, Cursor. Para siyang pag mag-code ka. Like, for example, para siyang VS Code. Ito, VS Code to eh. Ito, kita nyo ba? Yeah. Kita nyo nga. So, ito, Cursor yan. Ito, ayan. So, para siyang code editor na pwede nyo kayong mag-prompt ng mga, like, yeah, prompt nga. <laughs> Pero, yeah. Dito, pwede kayo mag-prompt. Kunwari, may error kayo or sabihin natin merong mali sa code nyo or may papadagdag kayo ng feature, lalagay nyo lang dun sa may prompt. Pero huwag nyo na iasa sa AI kasi syempre, mahirap na. And then for example, mga research, wag sana dito, like research, like kunwari, how to center a div. Center a div in React. Yan. So, dito, syempre, ganyan dapat gamitin nyo yung ChatGPT. Hindi yung papa-generate nyo ng mismong code. Like, oh, create a website for me. Mga ganon. Hindi dapat ganon. Dapat, mga ganito lang. Like, kunwari, may hindi kayo maintindihan para hindi kayo masyadong naboboring. Like, ay, hindi kayo masyadong nakakain ng AI. Kasi pag kunwari, ganito yung ginawa nyo. Like, for example, this one. Matututo kayo kung kunwari, nagkaroon kayo ng problem na gano'n, similar na gano'n, tapos pwede mo na siyang ano, like, ganito pala yun. Ganito pala yung gagawin. So, yeah. So, ito yung mga best na AI na pwede nyo gamitin. Like, Gemini or ChatGPT. Like, you can use like 4.0 ng AI. Like this one, ChatGPT. I don't know what they're using here. But yeah, ito, alam ko 4.0 na rin to eh. Pero nakalagay lang dito. Siguro pag kailangan premium. Pero yeah, pwede nyo naman gamitin to. Like, mag-generate ng mga codes or sabihin na natin mga, for example, create a login page for me. Login page, and I want the UI to be shadcn. Yan. So, ito na siya. Nag-generate na siya. Then, yan. For example, this one. Gawin lang natin na ano, ng HTML. CSS, JS. Kasi, limited lang yung time natin dito sa tutorial na to. So, this one, meron tayong HTML. Yeah. Gawin natin siyang isang code lang para madali natin makaka-copy-paste. Yeah. Make it one. So, yan. So, dito, pag-iisa yung code. Pero, hindi siya applicable. Mas maganda, ano, hiwalay-hiwalay yung code nyo para maganda yung ano, maganda tingnan. Like, yung may index.html, style.css. Pag, kunwari, pag ano pa lang kayo, beginner. Like, sa HTML, CSS, JS pa lang yung gagawin nyo. <clears throat> So, dito, i-run natin to. I-run natin siya sa CodePen. Yan, CodePen. Wait. Kailangan pa natin mag-sign up eh. Pero, live editor HTML online.
Preview. Yeah, this one. So, for example, yan. Oh, ito na siya. Ito na nyo. Di ba? Lupet. So, ito yung binigay sa atin ng ano. Binigay sa atin ng Gemini. Yan. Di ba? Oh. And then, pwede nyo siyang yan, oh, like, baguhin. Like, for example, sa Gemini, like, this one, UI, CSS, then, kagaya lang ng mga ginagawa ng ano, enter your account, then this one, yan. For example, email. Lagyan natin dito ng email. This one. Sakit. Yan. <laughs> Yeah, so pag kunwari gusto nyo i-test lang yung ano nyo, lagyan natin ng aray ko. Yeah. <laughs> Yan. So, for example, mga ganito, simple na ano lang, simple na mga CSS, JS, pwede nyo ipa-generate sa Gemini. And then after that, we have like Vercel. Ito. Kunwari gusto nyo gumawa ng mga portfolio, may tutorial din siguro tayo dito para maganda rin. Like, maglalabas rin ng tutorial about dito. So, dito, like for example, this one, pwede kayo mag-launch ng portfolio dito. Like, gamit yung GitHub, pwede siyang ipag-connect, then parang ipag-ano siya, transform. <laughs> Yeah. So, dito meron pala tayong ranking dito sa iCreatechs. Sali na kayo dito para maganda, di ba? Meron rin tayong career assessment. Pwede kayo mag-test dito. Kung bored na bored na kayo. Yan, meron tayong mga, for example, this one. Yeah. Meron mga points dyan, learners. For example, this one. Yan, mga ganyan. Wait, this one. Modules. So, makikita nyo dito kung ilan yung learners, mga ganun. So, ito, tinan nyo, 30,000 points na for 115 modules. So, yeah. Yeah, pag kunwari wala pa kayong pera, dito muna kayo sa computer shop habang nag-aaral pa lang kayo. Okay lang naman dito. Like, hindi naman kayo papagalitan dyan. Magko-code lang naman kayo. So, dito, sa GitHub, may different tayong tutorial, pero comment down below kung ano pa yung mga tutorial na pwede natin gawin. Kasi ito simula pa lang. So, wait. Babak lang natin to ah. Yan. <coughs> So, dito, like, GitHub Carl Castañas. Pwede tayo mag-ano dito eh, like, mag-connect yung, ano, yung Vercel para automatic na siya na, ano, na naka-host. Pwede nyo siyang, ano, like, for example, ang gagawin ni Carl dot vercel dot app, mga ganyan. So, meron na kayong domain, di ba? Hindi nyo na kailangan bumili sa GoDaddy. Kasi, pag sa GoDaddy, wait, yan, GoDaddy. For example, yung domain ko, Pagka yung domain ko, yan, nung nakaraan, ano yun eh, 35K. Pero, wait, let's see, like, for example, Carl. Let's put some Carl. Yeah, this one. Hindi. Ayan, so nyo, di ba? Like, Carl Online, mga ganyan. So, pwede kayo muna dito para, for example, wala kayong pang domain pa. Yan, pwede nyo siya dito ilagay. Like, yung hosting. And then, ano ba ba? Yan, pwede nyo, for example, gusto nyo ano, like yung lifetime edit, like yung makikita nyo. Ito. Yan, pwede rin kayo pumunta dito. Yan. And then, yun lang. Tapos, comment down below kung ano pa yung mga tutorial na kailangan natin gawin para ma-check natin. Tapos, tuloy-tuloy lang yung content para sa mga pabigat na joke lang. <laughs> Pero yeah, <laughs> see ya.